Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Narito naman po tayo sa isa pong video reaction na gagawin po natin. Kasi may nakita po tayo na isang kapatid na nag-vlog na meron daw talagang nagsalita ng masama na naman sa Iglesia Ni Cristo. Itong babae atang attorney na sinabihan ng Iglesia Ni Cristo, ang pamamahala natin, na bagaman hindi niya direct ang sinabi, pero sigurado na ang pinaparinggan po niya ay yung leader po ng Iglesia Ni Cristo na sinabihan niyang balat sibuyas daw. Balat sibuyas. Ibig sabihin, sensitibo. So, ito naman ang magiging reaction po natin. Ano? So, alam niyo naman siguro, mga mahal na kababayan, na ang Iglesia Ni Cristo po ay hindi po pumapatol sa mga ganyan po na mga usapin. Lalo na kung ang pinag-uusapan po ay hindi naman po makakatulong po sa Iglesia Ni Cristo. So itong attorney na ito, attorney, babae po siya, speaker ata ito ni Marcos, na nagsabi sa pamamahala po ng Iglesia Ni Cristo na balat sibuyas. Eh, iwan ko kung bakit at bakit niya sinabi yun. Eh, kung iisipin natin, hindi naman dapat niya sinabi yun. Ako, marami na po kasi ang gustong sumira sa Iglesia Ni Cristo, pero sa awa ng Diyos, hindi naman po nagtatagumpay. Ano po? Kasi ang Iglesia Ni Cristo po sa amin, mga mahal na kababayan, banal po ang Iglesia Ni Cristo. Hindi po pwedeng sabihin na, isang organisasyon lang yan. Kaya tingnan nyo yung mga kababayan po natin. Kapag pang pinag-uusap ng Iglesia Ni Cristo, kapag medyo naiipit na sila sa usapan, ang sinasabi na, Iglesia ni Manalo. Katulad nitong si Epifanio Labrador na patuloy ang grabe ang ginawa na kalapastanganan po sa pamamahala po namin, na sinasabi niya Iglesia ng Demonyo, Iglesia ng Diablo, Iglesia ni Manalo. Oh. Iwan ko kung bakit ganun ang pagtingin nila sa Iglesia Ni Cristo na wala namang ginagawang masama sa kanila. Alam niyo, mga mahal na kababayan, kung makikita nyo lang kung ano yung ginagawa ng Iglesia Ni Cristo, yung mga lingap sa mamamayan, na kapag every time na mayroong pong sakuna, trahedya, bagyo, o ng mga malalakas, andyan po agad yung Iglesia Ni Cristo para po magbigay ng tulong at ng lingap. Wala pong pamumulitika po yan. Yan po ay galing po sa Iglesia Ni Cristo, sa handog po ng lahat ng kapatid po sa buong mundo. At yan po ay kusang ibinibigay po at itinutulong sa mga kababayan po natin.
Siguro hindi naman po lingid sa kaalaman po ninyo, mga mahal na kababayan, na ang Iglesia Ni Cristo hindi lang po dito sa Pilipinas. At saka alam naman ninyo ng Iglesia Ni Cristo ay umabot na po sa, di ba ang mundo po natin ay binubuo yan ng pitong kontinente. Sa awa ng Diyos, meron na pong Iglesia Ni Cristo sa anim na kontinente. Yung hindi na lang nararating ng Iglesia Ni Cristo ay yung bahagi ng mundo na kung saan ay talagang puro yelo. Oh, opo, puro yelo. Ibig sabihin, sa lahat po ng panig ng mundo, meron na pong nakatatag na Iglesia Ni Cristo. Ito mga kababayan po natin na laging umuusig po sa pamamahala, kung ano-ano ang masasamang sinasabi, paninira sa pamamahala namin. Mga kababayan, hindi na po namin kayo papatulan. Kasi alam naman po namin at ipinagpauna na po sa Biblia na talagang kung ang Panginoong Hesukristo nga ay pinag-uusig, eh, siyempre kami naman na tagasunod ay talagang makakaranas din po kami ng pag-uusig. At hayag na hayag naman po sa inyo, hindi naman po siguro kayo tulog sa mga pangyayari na sa lahat ng relihiyon, ano po, Iglesia Ni Cristo ang laging nagtatagumpay. Hindi niyo po ba ipinagtataka yun na bagaman inuusig, pinagsasabihan ng kung ano-anong masasama, kung anong pinagbibintang, pero tingnan nyo, tuloy, tuloy, tuloy ang pagpapala at ang pagmamahal ng Diyos sa Iglesia Ni Cristo. Isa lang po ang ibig po sabihin niyan. Ang Iglesia po ni Cristo, tunay, may Diyos na humahawak, may Diyos po na naggumagabay. Kasi kung hindi tunay po ang Iglesia Ni Cristo, sasabihin ko po sa inyo, hindi po dadami ang miyembro ng Iglesia Ni Cristo. Hindi po dadami at lalago ng parang ang bilis lumago, ang bilis lumaki, ang bilis niya. Isa, ano niya, kung iisipin natin, parang isang phenomena. Isang phenomenon na hindi maipaliwanag. Sumabog. Isipin niyo, mula sa Pilipinas, sa bansang Pilipinas, sumabog hanggang sa anim na sulok ng daigdig. Anim na sulok, anim na kontinente ng daigdig. Apat lang palang sulok ng daigdig, mga kababayan. The North, the South, the East, and the West. So, sumabog po ang Iglesia Ni Cristo. At kasalukuyan, ito ang pinamamahalaan po ng kapatid na Eduardo Manalo. At nagpapasalamat po talaga kami dahil may pamamahala na talagang handang ibigay ang buhay, handang ipagkaloob lahat, alang-alang po sa kapakanan ng Iglesia. At nakikita po ninyo, mga mahal na kapatid, sa Iglesia Ni Cristo, wala pong korupsyon dyan. Ni ultimo kusing o piso, walang korupsyon yan. Hindi katulad ang Iglesia Ni Cristo ng pamahalaan natin na halos puro lahat korupsyon. Di po ba? Saan kayo nakakita ng isang relihiyon? Saan kayo nakakita ng isang relihiyon na iiba ang aral, ang turo, na hindi matanggap ng karamihan?
Una, ito ang hindi matanggap ng mga kababayan po natin. Sa Iglesia kasi ni Cristo, mga mahal na kababayan, ang sinasampalatayanan po namin, iisa lamang po ang Diyos na tunay. Yun po ay ang Ama mismo po ni Kristo, na lumalang ng lahat ng bagay. Yun po ang sinasampalatayanan namin. Tapos, sa amin po, ang Panginoong Hesukristo ay hindi po siya ang Diyos na tunay. Hindi po siya ang Diyos, kundi siya po ay anak ng Diyos, ginawang Panginoon, ginawang tagapagligtas, sinugo, upang ipakilala niya ang tunay na Diyos. At yun po ang Ama. Itong mga kababayan natin, hindi yun iginagalang nila. Hindi nila, kasi kung iginagalang nila yun, eh tatanggapin nila. At talagang aalamin nila, bakit ganito ang pananampalataya ng Iglesia ni Cristo? Bakit hindi nila kinikilala na itong si Kristo ay Diyos? Kasi nga may nakadebate na po ako eh. Ako hindi po ako ministro ha. May nakadebate na po ako, isang Katoliko, isang pastor ng Baptist, pastors din ng Seventh Adventist. Kasi ang paniniwala kasi nila talaga, they believe in Trinity. Tatlong persona ang pinaniwalaan po nila dyan. So, tatlong persona. O, doon, nag-change of ideas po kami. At wala silang magawa eh. Kasi lahat ng sasabihin ko, hindi ko sinasabi. Pinapabasa ko sa Biblia mismo nila na ito ang tanungin natin si Kristo. Basahin mo kung ano sino ang pinapakilala ni Kristo. Eh, ayaw talaga maniwala kay Kristo sa mga apostol, ipinakilala din. Ayaw pa rin talaga nilang maniwala. Eh, ang tanungin mismo ang Diyos. Ayaw pa rin talaga nilang maniwala. Ganon sila katigas. Hindi sila agad naniniwala na mismo ang Kristo sinabi niya na. Ang mga apostol sinabi na, pinahayag na. Pati yung Diyos mismo, yung sarili niya nagsabi na ako ay nag-iisang Diyos na tunay. Hindi pa rin sila maniwala. Ito yung ginawa ko, eh sige sabi ko. O sige, tanungin natin ang demonyo. O, nagtaka sila. Nagtaka sila. Pati ba naman demonyo? Tatanungin kung iilan ang Diyos na tunay. Abay, eh, tinanong ko talaga sa kanya. Basahin mo sa talatang ito. O, pinabasa ko. O, doon sila nagtaka. Bakit? Ni ultimo yung demonyo sumasampalataya na iisa lang ang Diyos. Yung ang Ama. Hindi pa rin nila matanggap. Sabi ko nga, wala na tayong magagawa dyan. Ayoko nang makipag, ano sa inyo. Kasi hindi kayo naniwala eh. Biblia na yung binabasa nyo. Sarili yung Biblia, hawak nyo. Oh. Hindi pa rin kayo naniniwala. Ganong katigas po talaga ang tao. Katulad ng kay Noe dati. Oh, di ba? Ang panahon ni Noe, sinasabi na na lahat pumasok sa arka, lahat pumasok sa barko para maligtas. Ayaw! Di ba? Sinabihan pa itong si Noe na ano, ulol, sira ulo. Nagtayo ka ng barko sa mataas pa na bundok. Oh.
So, anong nangyari? Ay, napahamak sila. So, ganun din po ang Iglesia Ni Cristo po ngayon. Inuusig, tinutuya, pinagtatawanan, pero tuloy ang pag-unlad. Tuloy po ang pagtatagumpay sa lahat ng larangan. O, sa larangan, kahit anong larangan, tagumpay ang Iglesia Ni Cristo. O, ngayon po, itong balik tayo po doon sa attorney na umuusig sa iglesia. Ito lang po ang masasabi ko sa iyo, attorney. Speaker ni Marcos. Tigilan mo na yung pambibirada sa Iglesia Ni Cristo. Hindi mo ikabubuti yun. Kasi alam niyo kung bakit? Kasi ang Iglesia po ni Cristo may Diyos. May Diyos na humahawak sa kanya. Nasa hula po yan ng Biblia. Eh, nakalagay dyan, ako ang gagawa, sinong pipigil? Oh, Diyos na mismo ang may salita niyan. Pangako ng Diyos yan sa Iglesia ni Cristo. Pangako po ng Diyos yan sa Iglesia ni Cristo sa mga huling araw. Kasi ayon sa Biblia, may tatlong ano ang iglesia eh, ang paglitaw. Nung unang iglesia, yung pangalawang iglesia at yung ikatlong bahagi. Matatalikod yung dalawa. Pero yung ikatlo, hindi yan matatalikod. Kapagkat yan may pangako, aalalayan ng kanang kamay ng katuwiran ng Diyos. At ito pong kinaaniban namin, yun po ang Iglesia ni Cristo sinasabi ko po sa iyong pangatlong bahagi. Dadalisayin sa apoy ng pagsubok yan. Kaya naiintindihan po namin na ang Iglesia ni Cristo talagang daraan yan sa pagsubok, sa pag-uusig na matindi. Kasi nga, walang hihigit sa Panginoon na alipin. Eh kami, mga alipin lang kami ni Kristo. Si Kristo nga, pinag-uusig. Kami pa kaya. Eh kasi kami, nakakabit ang pangalan ni Kristo, kaya ganun. So mga mahal na kababayan, maraming maraming salamat po. At sana itong mga umuusig sa iglesia ay tumigil na po kayo kasi sa amin po, banal po ang Iglesia ni Cristo. Wala, kahit ano pong paninirang gawin nyo, hindi nyo po yan masisira. Walang makagigiba po sa Iglesia ni Cristo. Kahit nga po ang kamatayan, hindi yan makapananaig sa Iglesia ni Cristo eh. Masabi naman, ba't hindi ang kamatayan hindi makapananaig sa Iglesia ni Cristo? Ang mga Iglesia ni Cristo ba hindi mamamatay? Hindi po ganun ang tinutukoy namin. Di po ba? Ayoko nang magpaliwanag. Ayoko nang magpaliwanag. Kasi baka po kung ano naman ang isipin nyo. Nakalagay po yan sa Biblia. Kahit ang kamatayan ay hindi makapananaig laban sa kanya. Sa Iglesia ni Cristo ang tinutukoy po dyan. Kasi mismo ang Panginoong Jesucristo po ang nagtayo ng iglesia. Andyan po yan sa talata ng Biblia na sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. At ang kamatayan at ang Hades ay hindi makapananaig laban sa kanya. Ganun po yun. Hindi po nagtayo ang Kristo ng mga iglesia. Isa lang po yan, iglesia na kanyang katawan. Nandiyan po yan sa Colosas 1:18. Si Kristo ang ulo, ang iglesia ang katawan.
Si Kristo ang ulo at ang Iglesia ang katawan at si Kristo ang tagapagligtas ng katawan. Ganun po yun. Kaya sa amin po, ang si Kristo at ang Iglesia, iisang taong bago yan. So, hindi nyo po yan maiintindihan kasi hindi pa po kayo dumaan po sa pag-aaral. Kung may time po kayo mga kababayan, magsuri po kayo sa Iglesia ni Cristo. Yun lang po ang masasabi po namin. Kung paano namin naunawaan, sana ganun din po, maunawaan din po ninyo. Kasi kami po dating Katoliko din. Dati rin kami mangusig, kagaya po ninyo, na hindi po naintindihan ang aral ng Iglesia ni Cristo. Na ang akala ng iba, kulto ang Iglesia ni Cristo. Dahil, iwan ko kung bakit nasa isipan nila yun. Ang pinakaano kasi nila eh, si Cristo daw ay tao. Samantalang si Ka Felix daw ay anghel. Yun ang ano nila na nagpapatotoo daw na kulto ang Iglesia ni Cristo. Mali po, mali. Hindi po yan basihan para sabihan mo ang isang relihiyon na kulto. Ang masasabi ko lang, ang tunay na kulto, yung hindi sumasamba sa tunay na Diyos. Paano mo makilalang ang kulto? Sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Sumasamba sa mga rebulto. Yun ang tunay na kulto. Instead of worshiping the Creator, they tend to worship the creations or the creatures. The creators of humankind. Ginawa lang ng kamay ng tao, binihisan, pininturahan, dinamitan, binigyan ng bulak, sinamba na. Yun ang tunay na kulto. Galing po kami dyan. Promise. Kaya magsuri po kayo. So sa lahat ng sumisira po sa Iglesia ni Cristo, stop that! Wala pong makakasira sa kaisahan ng Iglesia ni Cristo. Wala pong makakasira sa doktrina ng Iglesia ni Cristo dahil ang Iglesia ni Cristo nasa katotohanan. Kahit ano pa pong pinag-aralan nyo, pag nag-Iglesia ni Cristo kayo, dadaan at dadaan kayo sa pinakaunang aral ng Iglesia ni Cristo. Ilan ang tunay na Diyos? Ituturo yan sa inyo. Kasi hindi nyo yan maintindihan. Pag hindi nyo yan maintindihan kung ilan ang tunay na Diyos, may kinalaman kasi po yan sa kaligtasan. Oh. Kasi mismo ang Kristo ang nagsabi, ito ang buhay na walang hanggan. Ama, makilala ka nila na iisa at tunay na Diyos. Sa pagkilala pa lang na iisa ang tunay na Diyos, doon po may buhay na walang hanggan. Kung ang pagkilala mo sa tunay na Diyos, tatlo, wala ka na doon sa katotohanan. Wala kang buhay na walang hanggan. Ah, hindi kami tatlo, dalawa lang. Almighty God, Mighty God, mas lalo. Ang itinuro ni Kristo isa lang, ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka, iisa at tunay na Diyos. Ganun po yun. Kaya kami po ng mga Iglesia ni Cristo, panatag po ang pananampalataya namin. At kami po ay talaga ay sumasampalataya na talaga ang Diyos, iisa lang. Yun po ang Ama ni Kristo. Hindi po si Kristo, hindi rin ang Espiritu Santo. Kasi sa Biblia, ang Diyos ay may pitong Espiritu. O, bilangin natin, pito plus ang anak, ang ama. O, plus pito, ilan yun?
Di ba? Dadami ang Diyos. Kaya kami, hindi kami niniwala diyan. Mas pinaniwalaan namin ang utos, ang turo ng mga apostol, turo ni Kristo, turo mismo ng Diyos, pati nga mga demonyo eh, nagturo eh, kung sino ang tunay na Diyos eh. Kung ilan ang Diyos. Nakalagay yan sa Santiago. O, di ba? Sisitasin ko sa inyong talata yung laman, <laughs> pero yung talata medyo nakalimutan ko na. Pero ito ang nakalagay diyan. Ito mga, pakinggan niyo, mga mahal na kapatid. Sumasampalataya ka ba na iisa ang Diyos? Mabuti yan. Ang mga demonyo man ay sumasampalataya rin, nanginginig pa. O isipin nyo, tinanong, sumasampalataya ka ba na iisa ang Diyos? Anong sagot? Mabuti yan, mabuti. Ihalintulad pa sa mga demonyo. Ang mga demonyo man sumasampalataya rin sa iisang Diyos na tunay. Nanginginig pa. O eh, mas matinding sumampalataya ang demonyo kaysa sa atin. Ang demonyo sumasampalataya, nanginginig pa eh. Na tayo, wala. Nanginginig ba tayo? Hindi. Oh. Kaya mga mahal na kababayan, stop, stop, ano po, yung itigil niyo po yung ano nyo, paninira po nyo sa Iglesia ni Cristo. Wala pong, hindi kayo papatol ang Iglesia ni Cristo. O itong si Epifanio na mura ng mura. Ewan ko lang kung ano ang aabutin niya pagdating ng araw. Kasi yung paglapastangan niya sa pamamahala, na yung pamamahala, minamahal, pinapanalangin po namin. Dahil po ang pamamahala ay siya po ang nangunguna para po ang buong iglesia po madala sa kasakdalan ng paglilingkod. Hindi sa kung anong bagay. Para pagdating ng araw ng paghukom, ang buong iglesia maligtas. Makarating sa bayang banal na pangako po ng Diyos sa mga Iglesia ni Cristo. Sa mga hindi po namin kapananampalataya, shout out po sa inyo. Magsuri po kayo kagaya ng pagsuri po namin. Yun lamang po ang masasabi ko at maraming maraming salamat po sa pakikinig at pag-subscribe po sa munting channel po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan.